May kwento lang ako about doon sa nag-viral ngayon na dito sa Saudi. Ang sabi, isang Pinay, at may nagsasabi din isang Indonesian. We don't know the real story. Siguro mas maigi na wag na lang natin i-share, wag na lang tayo makialam. Pero may kwento ako about dyan dahil dati, dito pa yung sister ko, oh, uh, dito pa sa anak ng amo ko. One time, pumunta kami ng mall. Tapos, after namin nag-mall, lumabas na kami, to make short story, nag-upo-upo kami sa labas kanina, inaantay namin yung driver na darating. So matagal-tagal din dumating yung driver at may napansin kami isang kababayan natin na babae, tapos may dala siyang bag, konti lang yung dala niyang bag. Saka siguro maliit lang, I mean, maliit lang yung bag na dala niya. Tapos napatanong kami kasi matagal din siya na nakaupo. Tapos parang balisa ba na tatayo, titindi, tatayo, tapos titingin-tingin, tapos may hawak siyang cellphone. Di tinanong namin na, kabayan, saan ba ang punta mo? Malapit ka lang ba dito? Tapos sumagot siya na tumakas daw siya sa amo niya. Tapos sabi, di napanganga kami ng kapatid ko, ng sister ko, na, hala, tapos saan ka ngayon? May kukuha daw siya, may, may, mag, may magsusundo daw sa kanya na kaibigan niya. Sabi ko, kilala mo ba yung kaibigan mo? Pinoy ba yan? O Pinay ba yan? Ano ba? Ganito, ganon. Kasi mahirap kapag ganyan na sitwasyon. Ah, parang pinag, pinapaalahanan namin ba na mahirap yung takas dito. Kung ako sa'yo, tumakas ka man lang, diretso ka na lang, magtaksi ka na lang, pupunta ka na lang ng uh, <clears throat> O W A. Hindi, may susundo daw sa kanya na kaibigan niya na tutulong daw sa kanya. So, nakiramdam lang kami dahil wala pa rin yung, kay, yung driver namin. So, nakiramdam lang kami. Tapos, mayat maya, may dumating na nakataksi, ay, nakataksi, nakasasakyan ng kotse. Tapos, lumabas yung lalaki, ibang lahi. Tapos, ayun, kinamay siya. Di, nagtinginan kami ng sister ko, napamarites kami bigla. <laughs> Tapos, na naisip namin, oh, yun pala yung kaibigan na sinasabi niya, ibang lahi. So, sa isip namin, hindi naman namin alam na kung kaibigan bang totoo, ano, sa Facebook lang. Pero, payo lang sa mga kababayan ko na andito, huwag tayo basta-basta magtitiwala, lalo na kapag mga ibang lahi. Dahil mga traidor sila, hindi sila kagaya ng uh, isip natin, mahirap. Kagaya ng, ito yung narelated doon sa viral ngayon na Chinugi daw, ganun nga ang nangyari sa babae na hindi daw ka, hindi daw, hindi mo daw matik yung ginawa ng ibang lahi sa kanya na pinasukan daw yung ganito, ganun. So, napakahirap. Andito tayo para magtrabaho, andito tayo para maghanap buhay. So, focus tayo sa ating trabaho, focus tayo sa ating mga pangarap. Huwag tayo makipag-chat-chat. Sabi nga ni Madam, huwag kang sasagot sa mga tawag na mga anonymous number. So, never in my life dito sa Saudi na nakipag uh, chat-chat ako sa mga ganyan, na, nakipag-usap ako sa mga ganyan, may tumatawag sa akin na sumasagot ako, hindi ko ginawa talaga. Kaya paalala ko lang sa mga kababayan ko nandito, huwag tayo basta-basta magtitiwala, lalong-lalo na sa hindi natin kalahi. Okay? Maraming salamat. God bless sa ating lahat.